Ano pa? Magkano ba yung instant noodles?
Ang isang pakete po ng usually mga 7 pesos po yung instant noodles.
No, hindi.
Nasa na yung 3-in-1 na kape po, nasa SRP bulletin din.
Magkano yon?
Ang kape po, usually yung 17 grams ang pinakamababa po, around 18 grams, 4 pesos po, 4 pesos 10 centavos.
Nawindang ako sa sinabi ng NEDA, no, na ang presyo daw ng instant noodles is 7 pesos. At yung 3-in-1 kape is 4 pesos. Saan ba nakakabili nun? Looking for, ano ah, naghahanap ako ng noodles. Instant noodles na 7 pesos sa 3-in-1 instant coffee na tig 4 pesos. Yan. PM nyo ako kung meron na. Yung sabi ng NEDA eh. Yun daw ang data nila kung magkano yung instant noodles sa yung 3-in-1 kape. Okay?